Yung talaga yun dito.
Kulay green, basta dahon ang kulay ay green.
Tingnan mo. Mga ito.
Oh.
Mga yan, sila na yan. Ito meron dito.
Anong fruits yan?
Strawberry.
Masarap yan, strawberry. Ang galing mo naman mag-crayon, hindi lalagpas. Huwag mo lagpas, lagpas. Ah, may lagpas. Huwag ka kasi magmadali para hindi nalalagpas. Yun pa, oh. Meron siyang numbers coloring book.
Healthy yan. Ito, Pineapple yung pineapple, yung
One. Anong kulay ng pineapple? Kulay green, right?
Yeah. Yung kulay green ito.
Opo, yan.
Ay, yung yellow. Yan.
Yes, meron din pa. Ang kulay na yellow ng pineapple kapag nasa loob.
Yung kulay green yung pineapple.
Yes po.
Yung puta tayo. Yung puta tayo.
Opo. Ganda rin to. Coloring book.
Yan yan sa beach.
Tapos, yung kinikrayon niya ay
Healthy.
Fruits.
Fruits.
Coloring fruits. Coloring fruits na. Ito, colors coloring book.
Coloring book.
Ito numbers coloring book. Ito colors.
A, B, C,
Yun, fruits coloring book. Uy. Sino nag-crayon nito?
Si Jasmine.
Sino? Anong Jasmine?
Ay, si ate.
Oh!
Si Jasmine. Ay, si ate.
Oh. Dapat isi-search natin sa YouTube kung anong kulay. Ha?
Yeah. Ah, yung pag Netflix ito
Oh, anong kulay ng orange?
Orange lang.
Orange lang.
Yung obi dito.
Okay. Yung crayon niya na yon, bigay pa yon, regalo yon sa kanya ng ninang niya. Ninang niya na si ano, Ninang Chevy. Natutuwa nga ako at kompleto pa talaga siya, oh. Wala siya yung hindi ni Junairo pinaglaruan para masira. Talagang kinip niya. Kaya ito, nilan ko siya ng coloring book. Vegetable coloring books. Nairo, what is that?
Ay,
Naku.
Pumpkin. Pumpkin.
Pumpkin.
Pumpkin.
<laughs> Ano? Anong kulay ng pumpkin?
Pumpkin. Orange.
Green.
Ito, I say,
What is that? Potato.
Potato. Ako na. Ano yung
Anong kulay ng potato? Brown.
Brown. Yung ito yan. Brown yan.
Tapos, bali pito yan. Ito, alphabet coloring naman ito isa.
Yan, Potato. Same yan ito.
Siya nag-crayon nito kanina.
Ako yan.
May lagpas pero hindi pangit tignan. Ay, yung ball. O, dapat ito kinirayon mo rin.
Mamaya.
Sige.
Yes, sa school muna.
Okay.
Mamaya. Pag
Tapos ito, shapes. Coloring book.
Yan si Donut Donut.
Oh, malamang ang gagamitin mong crayon dyan, yung favorite.
Yung kulay pink. Yung kulay pink.
Sabi ko na eh.
Kulay pink.
Ito, Transportation.
Ito, ma.
Ay, sino nag-crayon yan?
Ako.
Wow,
Maganda? Maganda, pangit?
Mix.
Maganda?
Maganda naman. Ay, sino nag-crayon yan?
Ako.
Bakit ang dami lagpas?
<laughs> Ganda, pangit?
Pangit kasi maraming ano, lagpas. Next time, pag nag-crayon ka, inside lang, wag na sa labas para maganda tignan, okay?
Mamaya.
Hindi naman kailangan ubusin mo lahat yan. Pagka hindi ka busy, sige, mag-crayon ka. Pagka busy ka, o wag ka muna mag-crayon. Pag natatired ka, o di magpahinga ka naman. Pwede naman tomorrow ulit eh, okay?
Yeah.
Okay, bukas tracing naman ng name mo, okay?
Yeah.
Okay, bye guys.
Hindi pa!
Nagbibideo ko to mahaba na eh. Ah, patingin mo na yung kinikrayon mo. Ah, galing ah. Oh. Wow, strawberry. Galing ah. Oh, tingnan mo. Oh, diba? May lagpas man pero hindi gaano.
Ninalagpas yan.
Ingatan mo next time na wag lalagpas, okay?
Ito yan. At yeah. Pag ito naman.
Okay. Bye na.
Bye guys.